Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa wakas, inilantad na nina Dominic Roque at Sue Ramirez ang kanilang relasyon sa social media, na tinawag ng kanilang fans na DominSue. Noong Sabado, January 11, nagbahagi si Dominic ng ilang larawan mula sa kanyang pagbisita sa Angrydobo, ang restaurant na pagmamay-ari ng celebrity couple na sina Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo. Sa isang espesyal na event na tinatawag na Chef's Night, kasama ni Dominic ang kanyang mga kaibigan na sina Kathryn Bernardo, Elijah Canlas, Miles Ocampo, at Alora Sasam. Present din sa intimate gathering si Sue Ramirez, na kamakailan lang kinumpirma ang tunay na estado ng relasyon nila ni Dominic. Makikita si Sue sa karamihan ng mga larawan sa IG gallery ni Dominic, ngunit ang pinakahuling litrato sa slide ang nagpa-viral. Isang sweet na larawan nila ni Sue na silang dalawa lang. Sa kasalukuyan, umabot na sa mahigit 190,000 likes ang naturang post sa Instagram. Nagsimula ang mga espekulasyon tungkol sa kanilang relasyon nang makita silang magkasama sa Siargao Island noong Nobyembre. Sinundan pa ito ng iba pang sightings, kabilang na ang isang viral video kung saan magkasama silang naglalakad sa Araneta City, Cubao. Kinumpirma nina Dominic at Sue ang kanilang dating status noong red carpet premiere ng Metro Manila Film Festival entry na The Kingdom nina Vic Sotto at Piolo Pascual noong December 20, nang tanungin sila tungkol sa kanilang relasyon. Sa tingin mo, perfect match ba ang DominSue? Bakit o bakit hindi?